Mga kabayan, meron akong isi-share sa inyo na ibang pathway para kayo ay makarating dito sa Taiwan nang hindi mo kailangang mag-apply sa mga agency, hindi mo kailangang pumila, o hindi mo kailangang mag-exam at ma-interview. So kung gusto mong malaman, tapusin mo ang video na ito. So marami sa mga kababayan natin na talaga namang gumigising ng maaga para lamang mag-apply at pumunta ng Manila sa mga agency, pumila ng mahaba, makipagsiksikan at habulin yung oras na itinakda ng agency para lamang sila ay makapag-apply. Pero minsan or madalas ay bumabagsak sila sa mga interview, lalong-lalo na sa exam, kaya hindi sila nagpapatuloy at hindi sila nala-line up sa mga company na kung saan iniline up sila ng mga agency. So meron akong isang paraan or pathway para ikaw ay makarating dito sa Taiwan nang hindi mo kailangang mag-exam at mag-apply sa mga agency. Ang tanging kailangan mo lang ay kumpletuhin ang mga requirements na katulad ng mga sumusunod na nandito sa screen. So kailangan mo lang kumpletuhin ito at i-provide kapag ikaw na ay magre-report sa agency, kapag ikaw na ay tinext nila or tinawagan para mag-report. So guys, ang pathway nga pala na sinasabi ko is kung meron man kayong mga kamag-anak, kaibigan, tropa, kapamilya, asawa, or boyfriend or girlfriend dito sa Taiwan na nagtatrabaho, maaari nila kayong i-request sa kanilang mga company. Ang tanging kailangan mo lang yung updated CV or yung updated resume, e-registration, at ilagay mo ang lahat ng mga qualification, mga work experience, at sila na ang bahalang mag-direct ng pasa ng inyong mga resume sa kanilang mga employer. And then after that, kapag kayo ay naging qualified or kapag kayo ay pumasa sa qualification ng company is itatawagan agad kayo ng agency para mag-report. Diretso medical na kayo or else ipapasa nyo na lang ang inyong mga requirements at hindi nyo na kailangang mag-exam at ma-interview pa. So ganun lang kadali guys. So ang tawag nga pala sa pathway na yon guys is request or direct or referral ng inyong mga kaibigan o ano pa man sa mga kakilala ninyo dito na nandito sa Taiwan. So ganun lang kadali guys. So mga kabayan, kung nakatulong po itong video na ito, sana po ay i-share ninyo para marami pa tayong matulungan, idea about dito sa Taiwan, lalong-lalo na sa mga hiring na patuloy nating i-share at makatulong tayo para sa ating mga kababayan na gustong makapag-Taiwan at makapagtrabaho dito sa abroad. So don't forget to like, share, and follow at mag-comment na rin kayo para lagi kayong updated sa mga videos natin na patuloy nating i-upload dito sa ating FB page, sa ating YouTube account at dito sa ating TikTok account. So yan lang mga guys, God bless sa inyong lahat.